Ano kaya ang meron dito guys ah? Mukhang may away.
Oh no!
Nako, nagkaroon yata ng gitgitan ah. Walang ibang daanan ano? Nag-away ba? Ayaw magbigayan?
Laglag na yung gulong sa ano eh.
Naman. Ano tayo? Di makadaan? Langanin. Ayan, okay na. Naku, nagkabungguan pa yata.
Oh no!
Malalaki itong motor natin eh. Ay, nako guys. Pinapaira lang init ng ulo.
Pirang matanda to eh. Abala to eh.
Serbatuhan natin. Nako talaga naman. Hindi naman magkasundo. Magkasundo na kasi kayo. <laughs> Ayaw magkasundo. Wala bang barangay?
Oh no!
Dapat may barangay na dyan. Kasundo na kayo tay para makadaan na kami. Ay nako guys.
Ang bilis ang patakbo niya ng matanda, ang tricycle, ang bilis. Buti nga hindi niya tinamaan yung anak ko, eh, nasa gilid yung anak ko.
Saan po kayo nakasakay te?
Kami po nakasakay sa pula. Ang bilis ang patakbo ng dilaw.
Kaya pala umover, nag-overshoot siya doon oh.
Ang bilis niya eh.
Umiyak yung bata nyo.
Nakahawak siya eh.
Paayos nyo na lang. Magkano lang naman babayaran dyan?
Ang bilis talaga ng, ng matanda mag-drive. Eh paano kung may naglalakad? Kung ano nga, kung ano, kung hindi siya lumiko dito, hindi nakain yung dito ng gulong, salpok, salpok kami. Kung may naglalakad kang Salpok kami. Kung hindi siya naggilid dito yung motor niya yung isang ano side na gulong, kami.
Yo, natanggal din. Yohoy, ayos. Salamat. Thank you, thank you. Op, op, op. Abanta ko muna.
Okay. O, te, sakay muna, te.
Ah, sakay pala ito.
Thank you, thank you, boss. Salamat. Salamat, salamat, salamat. Ano, okay na. Nagkaayos din.
Magbigayan eh, di.
Ano? Nag-skid siya dyan, oh. Teka, teka, teka. Dahan-dahan tayo, ah. Dahan-dahan lang po. Ayos. Ayun, guys. Nagkaunawaan din. <laughs> Kala ko may sabong na. Ay, nako. Guys, huwag pairalin ng init ng ulo sa kalsada. Dapat pasensya, mahabang pasensya, guys. Eh, kung walang mga guardrails yung uh, tulay, wala. Hulog si tatay.
Oh no!
Ang bilis daw niya magpatakbo eh. Mabuti na lang. At uh, hindi nagkaroon ng head-on collision. Kung nagkataon ako, may pasahirong bata yung uh, isang sidecar.